Sa bayan ng San Mateo, sa isang payak na barangay sa Rizal, nakatira si Luningning, 37 taong gulang. Hindi ito isang syudad na puno ng ilaw at ingay, ngunit para sa kanya, ito ang tahanan, may ilog sa tabi, mga punong niyog, jeep na dumadaan sa kalsadang bato, at isang lumang bahay na yari sa kahoy at bakal, na parang taniman ng mga alaala at pangarap na unti-unting naupos. Ang asawa niya, si Orlando, ay laging abala, palipat-lipat mula sa Maynila, Cebu, hanggang Davao para sa mga pulong at proyekto. Sanay na si Luningning sa kanyang pagkawala, para sa kanya, parang numero na lang siya sa kalendaryo ni Orlando. Ang bahay niya ay naging parang kumbento, tahimik ngunit may bigat na parang hangin bago ang bagyo. Kasama nila sa bahay si Samuel, ang anak mula sa unang pag-aasawa ni Luningning. Malapit na siyang magnegatibo 17, matangkad, may malalim na mga mata na parang naghudyat ng mga lihim ng mundo. Tahimik siya, madalang magsalita, pero laging diretso ang tingin, parang hindi niya kailangan ng salita para ipabatid ang kanyang nararamdaman. Sa mga sandaling iyon, natatakot si Luningning, parang nilalaro siya ng oras sa taguan, at siya ang palaging natatalo. Isang Sabado nang muling kanselahin ni Orlando ang kanyang biyahe dahil sa trabaho. Napagpasiyahan ni Luningning na dalhin si Samuel sa ilog sa bayan ng Tanay, isang lugar na malapit sa mga bundok at tahimik na parang sinadyang ilayo sila sa mundo. Nakasuot siya ng isang manipis, puting cotton na bestida na may manipis na strap, ang tela ay yumuyuko sa kanyang balikat at sumasayaw sa hangin. Para siyang diwata sa gitna ng mga damo at tubig, naghahanap sila ng lilim sa ilalim ng isang malaking puno ng mangga. Naglatag sila ng banig, kinuha ang mga mansanas at tinapay mula sa basket. Tinanggal ni Luningning ang kanyang tsinelas at humiga, pinikit ang mga mata habang pinapainit ng araw ang kanyang balat. Sa kanyang isipan, tila wala nang iniisip kundi ang katahimikan ng paligid. "Samuel, pahiran mo nga ako ng langis sa balikat," ang mahinang hiling ni Luningning habang inaabot ang maliit na bote ng niyog na may halong essential oil. Tahimik si Samuel pero kinuha ang bote. Ang paghipo niya ay awkward, para bang natatakot na makasakit, pero nadarama ang init ng pag-aalaga. Gumalang-galang siya habang hinahaplos ang balat ni Luningning sa likod, sa mga bahagi na nakalantad mula sa bestida. Hindi nagsalita si Luningning, huminga lang ng malalim, nais na tumagal ang sandaling iyon ng kaunti pa. "Pwede pa, medyo mahigpit," ang boses niya ay huminahon. Ginawa ni Samuel ang hiling niya ng maingat, na parang isang pintor na nilalapatan ng huling tapik ang kanyang obra. Hindi niya inisip ang anumang masama, lamang ang pakiramdam na siya ay isang babae, hindi lang ina o asawa, kundi isang nilalang na may init, hininga at balat. Nakikinig sila sa agos ng ilog na para bang may sasabihin itong mga bagay na hindi nila kayang sambitin. Sa pag-uwi, tahimik ang sasakyan.
Nakapiring si Samuel, pero alam ni Luningning na hindi siya nakikinig ng musika. Nagmumuni-muni sila pareho. Tumingin siya sa bintana at naalala, hindi ang haplos ng kamay ni Samuel, kundi ang tingin niya, walang panghuhusga, walang takot, puro katotohanan lang. Pagdating sa bahay, hindi makatulog si Luningning. Napansin niyang ang araw na iyon ay nagdulot ng kakaibang kapayapaan sa puso niya, kahit na alam niyang may mga bagay na unti-unting nagbabago sa kanilang mundo. Sa likod ng tahimik na gabi, may naramdaman siyang hangin ang pagbabago, hindi nakikita, ngunit ramdam sa balat. At sa ibang kwarto ng bahay, si Orlando ay dumating na pagod, balot ng alikabok at amoy kape, hindi man lang nagparamdam sa kanya. Para siyang estranghero sa sariling tahanan. Sa kabilang kwarto, si Samuel ay nakaupo, tila walang pakialam sa pag-uwi ng ama. Malamig ang pagitan nila, parang yelo na hindi tinutunaw ng kahit anong apoy. Si Luningning, na nakabihis ng manipis na beige na nightgown na may mga lace sa leeg, ay napansin na ang tingin ni Samuel ay tumigil sandali sa kanyang mga balakang nang siya ay dumaan. "Good night," bumulong siya. "Night," ang mahinang sagot ni Samuel. Si Orlando naman ay natulog ng walang salita, ang katawan niya ay nakatagilid sa kabilang panig, tila ayaw makipag-ugnayan. Habang nakahiga, iniisip ni Luningning ang mga lihim na nasa mga mata ni Samuel, ang mga haplos ng kanyang mga kamay, at ang mga sandaling hindi niya maintindihan kung bakit hindi niya maiwasang tumingin. Ang gabing iyon ay puno ng mga hindi nasambit na tanong, at sa puso niya, may isang lihim na unti-unting bumubuo, isang lihim na magpapabago sa lahat. Sa isang madilim na sulok ng bahay, may isang bintana na bahagyang nakabukas, at may isang aninong dumaan. Sa sumunod na umaga sa San Mateo, ang araw ay sumilip ng mahinahon sa mga dahon ng niyog, nagdadala ng malambing na hangin na may halong amoy ng kape mula sa kusina. Si Luningning ay nagising ng maaga, nakasuot ng manipis na puting robe na bahagyang lumulutang sa paligid ng kanyang mga hita. Ang buhok niya ay maluwag, walang patong ng make-up, totoo at payak, tulad ng tubig sa ilog na kahapon lang nila nilanguyan. Habang naglalakad siya papunta sa kusina, naramdaman niyang may gumalaw sa likuran. Lumiko siya at nakita si Samuel na nakasuot ng simpleng puting t-shirt at jogging pants, walang tsinelas, ang buhok niya ay magulo pa rin sa pagkakatulog. Ang mga matang mapurol, ngunit may kakaibang liwanag na hindi niya maipaliwanag. "Magandang umaga, Ma," mahina niyang bati, ngunit may kakaibang tono na hindi pangkaraniwan. "Magandang umaga rin, anak," sagot ni Luningning habang umiinom ng kape. Napansin niya ang tingin ni Samuel sa lieg at balikat niya, na tila ba sinusuri ang bawat kurba ng kanyang katawan.
Ang puso niya ay kumabog ng mabilis, at kinagat niya ang kanyang labi, na para bang nagkukubli ng isang lihim na kilig. "Ma'am, maganda ang kulay ng balat mo sa likod," bigla niyang sinabi. Tapos hinaplos ang bahaging iyon gamit ang dulo ng daliri. Hindi ito isang simpleng pagpuna, may halong pag-aalala at pagnanasa. Napanganga si Luningning, hindi dahil sa pagkabigla, kundi dahil ayaw niyang mawala ang pakiramdam ng haplos na iyon. Ngunit inalis niya agad ang kamay ni Samuel at ngumiti ng pilit, "Siguro, dahil sa araw," wika niya, pilit pinapaliwanag ang sarili. Buong araw na iyon, hindi naghiwalay si Samuel sa tabi ni Luningning. Kapag siya'y nagwawalis, hawak niya ang timba, kapag naglalaba siya, nakatayo siya sa tabi. Sa bawat kilos, tila may mga lihim na sinasabi ang mga mata ni Samuel, mga salita na hindi kailanman naririnig pero kitang-kita sa galaw. Pagdating ng gabi, nagbukas si Luningning ng isang lumang pelikula tungkol sa pag-ibig sa panahon ng taglagas sa New York. Nakaupo siya sa lumang sopa, nakabalot sa isang makapal na robe na parang yakap sa lamig ng gabi. Pumasok si Samuel dala ang isang kumot, umupo sa tabi niya, at inihimlay ito sa kanilang mga hita. "Ma'am, amoy pa rin ng lavender ang balat mo, tulad noong bata ka pa," mahinang sabi niya, halos bulong. "Lavender lang iyon," sagot ni Luningning, habang naramdaman ang hita ni Samuel na dahan-dahang sumayad sa kanyang braso. Hindi siya umatras, at hindi rin si Samuel. Ang pelikula ay tumatakbo, ngunit ang kanilang mga mata ay nakatuon sa isa't isa, hindi sa screen. "Miss mo ba si tatay?" Tanong ni Samuel ng biglaan. "Hindi na siguro," sagot ni Luningning, "Ikaw, sino ang nami-miss mo?" Lumapit siya, ang kanilang mga mukha ay halos magkadikit, ang buhok ni Luningning ay sumayad sa pisngi ni Samuel. Ang kanyang likod ay nag-init, hindi dahil sa lamig, kundi sa tensyon na sumisiksik sa hangin. "Sa sarili ko," bulong niya. Hinawakan ni Samuel ang kamay ni Luningning, mahigpit ngunit maingat, para bang natatakot siyang mawala ang presensya niya. Tahimik silang nanatili, magkatabi, habang ang pelikula ay natapos. "Good night, Ma," sabi ni Samuel, tumayo at lumabas ng kwarto. Ngunit bago siya tuluyang lumakad, huminto siya sa pinto, lumingon, at nagbigay ng isang malambing na ngiti. "Ikaw ang pinakamagandang babae na kilala ko." Naupo si Luningning sa sofa, niyakap ang sarili, nakasuot ng robe na para bang wala siyang suot sa ilalim. Ramdam niya ang init ng mga salita ni Samuel na parang apoy na hindi pa handang maapula. Hindi nakatulog si Luningning buong gabi. Narinig niya ang mga yabag ni Samuel, ang pag-inom niya ng tubig, ang paghinto sa tabi ng pinto ng kanyang kwarto. Halos inaasahan niyang kumatok siya, ngunit hindi. Sa umaga, dumilim ang langit, parang may paparating na bagyo, habang naglalaba si Luningning sa maliit na labahan. Nakasuot siya ng puting sleeveless top na may bukas sa likod at maikling palda na may zipper sa gilid, walang panloob na damit dahil sa init ng panahon. Lahat ng tela ay dumidikit sa kanyang balat, at bawat galaw ay parang isang sayaw ng init at Pang-aakit, nilapitan siya ni Samuel, at biglang sinabi, "Maganda ang sunburn mo sa likod, dito lang," at hinaplos ang kanyang baywang gamit ang dulo ng daliri, hindi nakakapasakit, pero sapat upang magdulot ng kiliti sa balat. Napalingon si Luningning, at sa kanilang pagkakatitig, naramdaman niyang nagbabaga ang kanilang mga puso. "Parang palagi mo akong hinahawakan," sulyap niya, na para bang nahuli sa akto. "Hindi ako tatakas," sagot ni Samuel, at bahagyang suminghap ng hangin, hindi na nila pinigilan ang sarili. Sa dapithapon, nagpasya silang bumalik sa ilog sa Tanay. Sa ilalim ng pulang langit ng paglubog ng araw, nakasuot si Luningning ng itim na one-piece swimsuit na may bukas sa likod, isang lumang paborito na galing pa sa isang trip nila sa Palawan. Ramdam niya ang tingin ni Samuel na dumudulas mula sa kanyang baywang hanggang sa kanyang mga hita. Hindi na sila nag-usap, nilubog nila ang mga sarili sa malamig ngunit mahinahong tubig. Si Samuel ay yumakap sa kanya ng mahigpit, parang siya lang ang mundo niya. Ang mga kamay niya ay dumulas sa likod ni Luningning, sa ilalim ng tubig na nagkukubli ng lahat ng lihim, ngunit hindi niya mapigilan ang damdamin na umaagos sa kanyang puso, higit pa sa pisikal, isang sulyap ng buhay na muling sumiklab. Pag-uwi sa sasakyan, niyakap ni Samuel si Luningning ng mahigpit at binulong, "Mahal kita. Hindi ko alam kung ano ito, pero hindi ko na kaya itago." Tahimik si Luningning, huminga ng malalim, at inilagay ang mga kamay niya sa hita ni Samuel, isang mainit na yakap na sagot sa kanyang mga pagdududa. Ngunit sa likod ng katahimikan ng gabi, may isang aninong nagmamasid sa bahay nila, naghihintay ng tamang oras upang sumalakay sa kanilang lihim. Sa pagbukas ng pinto, isang malakas na kalabog ang kumalabit sa katahimikan. Lumingon si Luningning, hawak ang kamay ni Samuel, dala ang tanong na hindi pa nasasagot, ano na ang susunod na hakbang? At sino ang tunay na kalaban nila sa dilim ng kanilang mga damdamin? Sa gabi ng San Mateo, habang ang mga bituin ay tahimik na nagmamasid sa dilim, nanatiling gising si Luningning sa kanyang kwarto. Nakasuot siya ng manipis na itim na kamis na yari sa satin, na dahan-dahang yumuyuko sa bawat galaw ng kanyang katawan. Ang mga strap nito ay manipis, halos naglalaro sa pagitan ng kanyang mga balikat, na nagbibigay ng mahinang liwanag sa kanyang kutis na parang ginto sa buwan. Bigla niyang naramdaman ang paggalaw sa labas ng kanyang pintuan, isang mahinang yabag, isang anino na hindi niya inaasahan. Pumikit siya, nilalabanan ang tibok ng puso na para bang sasabog. Sa loob ng kwarto, naroon si Samuel, nakatayo sa harap niya, nakasuot ng puting polo at maong na shorts, ang mga mata niya ay naglalagablab ng damdamin na matagal nang tinatago. Sa kanyang mga kamay, may dalang lumang panyo, isang paalala ng nakaraan at ng mga lihim na hindi dapat mabunyag. Lumapit siya ng dahan-dahan, ang bawat hakbang ay puno ng tensyon.
Ma, mahina niyang bulong, hindi na natin pwedeng itago ang totoo. Ang boses ni Samuel ay parang hangin na sumasayaw sa pagitan ng mga sulok ng kwarto, nagdadala ng init at pangamba. Tumayo si Luningning, nilapat ang mga kamay sa kanyang balikat, ang mga daliri niya ay nanginginig ngunit matatag. Anak, ano man ang nangyari, ayokong masira ang pamilya natin. Ang kanyang tinig ay puno ng pag-aalala at pag-ibig, ngunit may halong takot. Ngunit bago pa man nila mapag-usapan ang lahat, isang malakas na kalabog ang bumalot sa buong bahay. Ang pinto ng kanilang kwarto ay biglang bumukas, at si Orlando ang pumasok, basa ang buhok, nakasuot ng basang polo at pantalon, ang mga mata ay parang naglalagablab ng galit at pagkabigla. Anong nangyayari dito? Sigaw niya, ang boses ay tumalbog sa mga pader, parang kulog sa gabi. Ang tensyon sa pagitan ng tatlo ay naging apoy na halos sumabog. Si Samuel ay tumayo ng diretso, ang mga kamay niya ay nakatungo, ang tingin ay matapang. Tatay, hindi na namin kayang magkunwari, ang sabi niya, na para bang ipinapahayag ang isang lihim na matagal nang nakatago. Si Luningning ay naupo sa gilid ng kama, ang mga mata niya ay puno ng luha. Orlando, kailangan mong maintindihan, may mga bagay na hindi natin kontrolado. Ang kanyang boses ay mahina ngunit matibay, ngunit sa likod ng galit at luha, may isang lihim na mas malalim, isang misteryo na magpapabago sa lahat ng kanilang buhay. Sa dilim ng gabi, habang ang hangin ay umiikot sa paligid ng bahay, may isang lihim na naglalakbay, naghihintay ng tamang sandali upang sumabog, at sa huling sandali ng gabing iyon, isang telepono ang tumunog, isang numero mula sa Maynila, isang tawag na maglalantad ng lahat. Sa sumunod na umaga sa San Mateo, ang araw ay sumilip ng mahina sa mga bubong ng mga bahay at sa mga dahon ng niyog. Si Luningning ay nakaupo sa gilid ng kama, ang buhok niya ay magulo at ang matay pula pa mula sa luha noong gabi. Nakasuot siya ng kulay rosas na malambot na kamis na may manipis na strap na bahagyang bumabalot sa kanyang balikat, naglalantad ng malambot niyang balat na parang gininto ang hibla ng sinulid. Ang hangin sa bintana ay dahan-dahang humahaplos sa kanyang katawan, nagdadala ng lamig na tila nakikisalo sa bigat ng kanyang puso. Ang telepono ay patuloy na tumutunog, tila walang tigil, kaya tinanggap niya ito ng may pag-aalinlangan. Sa kabilang linya, ang boses ng isang lalaki mula sa Maynila, malalim at seryoso, ay nagbigay ng babala. Gusto kitang makausap, Luningning. May mga bagay kang hindi pa alam tungkol kay Orlando at kay Samuel. Hindi lahat na nakikita mo ay totoo. Napahinto siya, ang puso ay kumabog ng mabilis. Ang mga salita ay parang kidlat na tumama sa kanyang isipan. Ano ang ibig mong sabihin? Ang kanyang tinig ay nanginginig, mag-ingat ka. Hindi lahat ng mga lihim ay para sa iyo. Ngunit kung gusto mong malaman, pumunta ka sa Cubao mamayang hapon. May naghihintay sa iyo roon. Isinara ni Luningning ang telepono, ang isip ay gulo-gulo, ang damdamin ay parang dagat na nag-aalimpuyo. Sa gilid ng kama, naroon si Samuel, nakatingin ng seryoso, hawak ang kamay niya ng mahigpit. Ma, ano iyon?
"Ano ang nangyayari?" Tanong niya nang may kaba, hindi siya makasagot dahil siya mismo ay nalilito at natatakot. Ngunit sa kabila ng takot, may isang apoy na unti-unting sumisiklab sa kanyang dibdib, isang apoy ng katotohanan na kailangan niyang harapin. Habang naglalakad sa labas ng kanilang bahay, napansin niya ang mga mata ni Samuel na sumusunod sa kanya, puno ng pag-asa at pangamba. Sa likod ng kanyang isipan, may isang tanong na bumabalot, ano ba talaga ang tinatago ng kanilang pamilya? At hanggang saan ang kayang abutin ng katotohanan bago ito tuluyang sumira? Sa pag-alis ni Orlando para sa kanyang biyahe, nanatili silang dalawa sa bahay, na parang dalawang estranghero na nagtatago ng mga lihim sa bawat sulok. Ngunit sa puso ni Luningning, may isang pangakong bumubuo, isang pangakong hindi niya kayang talikuran, at habang papalapit ang hapon, si Luningning ay handa ng humarap sa isang bagong yugto ng kanyang buhay, na may dala-dalang pag-aalinlangan, pag-asa, at isang lihim na magpapabago sa lahat ng kanyang nakikita. Ngunit sa dilim ng Cubao, may isang aninong nagmamasid, naghihintay sa kanyang pagdating, isang anino na magdadala ng sagot, o kaya'y mas malalim pang mga tanong. Sa pagdating ni Luningning sa Cubao, bumaba siya sa AVK Station na may dalang maliit na bag at manipis na light blue na jacket na bahagyang bumalot sa kanyang mga balikat. Ang kanyang mahabang buhok ay maluwag na nakasabit at ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala at kuryosidad. Ang paligid ay abala, puno ng mga tao, ingay ng mga sasakyan, at amoy ng kape at street food na nagmumula sa mga palengke sa tabi ng kalsada. Habang naglalakad siya patungo sa isang maliit na kapehan sa tabi ng isang lumang gusali, napansin niyang may isang lalaking nakaupo sa sulok, nakasuot ng itim na polo at maong, may malalim na tingin na tila sumusubaybay sa bawat kilos niya. Tinawag niya ang kanyang sarili na si Marco, isang dating kaibigan ni Orlando na may mga lihim na dala. "Luningning, salamat at dumating ka," mahinang bati ni Marco habang inaabot ang isang sobre. "Dito nakatago ang mga sagot na hinahanap mo. Pero maging maingat ka, hindi lahat ng nakikita ay totoo sa mundong ito." Binuksan ni Luningning ang sobre at nakita ang mga larawan, mga dokumento, at mga text message na naglalaman ng mga usapan tungkol sa mga lihim na transaksyon ni Orlando at isang taong hindi niya kilala, isang tao na tila konektado kay Samuel. Habang binabasa niya ang mga ito, naramdaman niya ang bigat ng katotohanan na unti-unting bumabalot sa kanya. Ang kanyang kamay ay nanginginig, ang kanyang puso ay parang tumitibok ng husto. Paano nangyari ito? Bakit ako tinago? Ang kanyang bulong, biglang may tumunog sa kanyang telepono, isang text mula kay Samuel, "Ma, ingat ka. Huwag kang magtiwala kahit kanino." Nabigla si Luningning at tiningnan ang paligid.
Ang mga mata ni Marco ay nanatiling seryoso. Hindi ka nag-iisa. Pero kailangan mong maging matapang. Ang susunod na hakbang ay delikado, babala niya. Sa gitna ng ingay ng lungsod, ang puso ni Luningning ay naglalakbay sa isang madilim na landas, puno ng panganib, lihim, at mga pag-aalinlangan. At sa likod ng bawat sulok, may mga matang nagmamasid, handa nang ilantad ang lahat, o kaya isirain ang kanyang mundo ng tuluyan. Ang kwento ay hindi pa tapos. Ang susunod na kabanata ay magdadala ng higit pang mga lihim, pagtataksil, at pagpili na magpapabago sa buhay ni Luningning magpakailanman. Ngunit sa bawat hakbang, tanong pa rin ang bumabalot, sino ba talaga ang dapat pagkatiwalaan? At ano ang tunay na hangganan ng katotohanan?